Magandang araw po sa ating mga kabalat. Samahan niyo po ako sa aking pamamasyal dito sa Kabilugan Cluster dito sa aming bayan. Dahil wala naman po akong masyadong ganap sa buhay, tara po, tayo po ay mamasyal. Di ba nasabi ko po sa inyo na ako'y nag-work dito sa munisipyo bilang Research and Documentation Staff ng MIO or Municipal Information Office, at isa sa aming trabaho ang kumuha ng mga features at magkalap ng mga videos. At dahil passion ko ang kumuha ng mga videos ay talagang gustong-gusto ko itong aking trabaho, and at the same time, nagagamit ko ito para maipromote at maipakita sa inyo ang ganda ng aming lugar. Alam niyo po ba na dito pa lang sa mismong bayan ng General Nakar ay marami ka nang mapapasyalan, at pupuntahan po natin ang tatlo sa pwede mong i-consider pagpupunta ka dito sa aming bayan. May mga resorts din po pala dito sa amin na pwede niyong puntahan. Pero this time, ang pupuntahan po natin ay ang I Love General Nakar dito sa Barangay Pamplona. Itinayo ito ng ating lokal na pamahalaan upang mayroong mapasyalan ang ating mga Nakarin. At syempre, hindi lamang iyon. Favorite din itong puntahan ng mga turista dahil maganda din dito mag-picture-picture at malapit sa dagat. Ang susunod po nating pupuntahan ay ang Lighthouse o Parola sa Sabangan area. Halos magkalapit lang po ng I Love General Nakar sa Parola kaya kayang-kayang puntahan. Ito po ay itinayo at malaking tulong ito sa ating mga mangingisda. Ang ganda ng pagkakatayo ng Parola kasi kapag nagpicture ka or magdo-drone ka, makikita mo ang kabundukan at karagatan at marami na rin pong pumupunta dito para magpa-picture. Susunod naman po nating palang pupuntahan ay ang Catablingan to Magsikap Diversion Road. Ito ay kasama sa Luzon Pacific Highway, ongoing construction connecting provinces of Dingalan, Aurora. First time ko nga po pala makarating dito at totoo pala yung sinasabi nila na may overlooking view dito na makikita mo ang kagandahan ng karagatan at kabundukan.
So, ikaw na nanonood dyan, abay matagal-tagal pa po ang summer. Huwag lang puro scroll sa FB, puntahan mo na rin at isama ang buong pamilya at barkada. At syempre, makipag-ugnayan lamang sa aming tourism office para sa karagdagang informasyon. Yun lang po ang aking chika o monetize na nga po pala ang ating FB. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Malaking tulong po sa akin kung ila-like and share and comment na rin po kayo sa aking mga pinupost. Muli, maraming salamat po. And lagi po nating tatandaan, simplehan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. See you on my next vlog. Bye!